sa lupa'y para akong inaalong At nalulunod sa batikos ng lup, Sa kung ano lamang ang kaya ko Pigang-pigang sa mga hinahanap ang sarili Kung hindi nakakayanan sa ikaw na tinataan ko San na to patungo mo? San na ko patungo Dahan-dahan nating simulan Muli ang paghakbang sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahanda ka iangat ang mukha upang maslayan ang payapang kalangitan. Oo, pagkutan Pero di